Sadyang makikita natin ang pagbabago ng ating panahon, lalo na sa mga Pilipinong migranteng nakikipagsapalaran sa ibang bayan. Dahil kung dati-rati ay naghahanap lamang tayo ng mapapasukan na trabaho ngayon, isa na naman nating kababayan ang sumubok magbukas ng isang negosyo dito sa Barcelona, Spain. Naabutan naming abalang-abala si Michelle sa pag-aasikaso ng mga kliyente para mag-almusal. Dahil mahilig talaga ang mga Espanyol na magtumar o magdesayuno sa mga cafeteria dito sa Europa.
Mostly mga offices dito sa mga ING, Bank, La Caixa, La Vanguardia, Deporte na newspaper, Deportivo. Tapos mga trabajadores.
Ito ang Cagayana Bar Café na matatagpuan sa Comte d'Urgell 286 Local D, Barcelona, Spain.
Kasi ako'y nag-uumpisa ng 6:30, may client na ako. Ng umaga. Mga trabajadores ng El Corte Inglés. So 6:30 ng umaga, kailangan nakabukas na ako. Nung Sunday lang na inaugural. Itong lokal daw na to ay open, close, open, close. So, ang mga client ay umaalis. Ngayon, tinuloy kong mag-open ng whole week. So ayun, dinagsa naman ng tao, awa ng Diyos, ng mga offices. Dahil ang aking mga pagkain ay al momento. Kumbaga, kung ano yung hiningi mo ngayon, tsaka ko lang gagawin. Pangarap ko may sariling negosyo. Dito man o sa Pilipinas. Matagal ko na sanang gusto kaso wala ako nung lakas ng loob na mag-umpisa. Dahil syempre, laging pumapasok sa isip, mag-improve kaya o magsasucess or hindi.
Isa din sa mga pinagmamalaki nila ang mga pagkaing kasera at mga panghimagas na sila mismo ang gumawa tulad ng cheesecake na may mango and normal na flavor at yung tinatawag nilang latik.
Ang aking bar at cafeteria ay bukas para sa ating mga kababayan. Kung ano man ang inyong mga comment o suggestion para maipagpatuloy o mga pagkaing Pinoy, pwede po nating ay ipagpatuloy o gagawa ng paraan para maka-provide ng inyong mga, kumbaga mga hiling. Kaya open po ang aking bar cafeteria from Monday to Saturday from 6:30 to 8 p.m.
Abangan pa natin ang mga kababayan natin na magtatayo at susubok pa lang sa larangan ng pagnenegosyo dito sa Espanya. Ako si Creo TV, ang inyong Katambayan Channel.